Isang mini dump truck ang nahulog sa tinatayang 8 metrong lalim na bangin sa Barangay Pantikian sa Balbalan, Kalinga, pasado alas 8 ng umaga kanina May 8. Ayon sa Balbalan Municipal Police Station, bandang alas 9 na ng umaga nang makatanggap sila ng tawag mula sa isang concerned citizen tungkol sa insidente. Agad silang rumisponde, katuwang ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Naglalaman ang truck ng mga dry goods gaya ng damit, baso at iba pang mga kagamitan. Sa investigasyon ng mga pulis, ang mini dump truck ay minamaneho ng 39 anyos na si Ryan Loreche, residente ng Tuguegarao City. Nahirapan raw itong makaakyat sa matarik na bahagi ng kalsada kaya naman pinababa muna ng driver ang kanyang asawa na kasama niya sa loob ng truck. Sinubukan niyang maiahon ang sasakyan pero pagdating sa tuktok, tumirik ang sasakyan dahilan para mawalan ng kontrol, dumausdos hanggang sa mahulog ito sa bangin. Mabilis na nakalabas si Loreche mula sa nahulog na sasakyan at humingi ng tulong sa mga residente sa lugar. Nagtulong-tulong naman ang mga residente sa komunidad para umalalay sa biktima. Nagtamo ng galos sa kanang binti ang driver na agad dinala sa pagamutan. Naiahon din naman ang sasakyan mula sa bangin. Vanessa Bugtong, RNG News.